Nagpatawag og mga boluntaryo ang D S W D Field Office seven alang sa pag-repacking sa mga family food packs para sa mga nabiktima sa Bagyong Tino. Ang mga moboluntaryo mao'y motabang aron mapaspasan ang pag-andam sa mga family food packs nga kuhaon sa mga lokal nga panggamhanan o ipang-apod-apod sa mga biktima sa bagyo, ilabi na sa mga internally displaced persons o I D Ps. Sulod sa maong family food pack ang unom ka kilo nga bugas, napulo ka dilata, lima ka sachet sa instant coffee ug lima ka sachet sa cereal drink. Ang mga interesado nga moboluntaryo giawhag nga mo-sign up pinaagi sa registration link o mupili sa oras kung kanus-a sila gustong mutabang.
Inaanyayahan po namin kayo na tulungan ang Department of Social Welfare and Development sa isinasagawa po namin na pag-repack ng mga family food packs. Maaari po kayong magtungo sa Visayas Disaster Resource Center na matatagpuan sa Mandaue City. Tulungan niyo po kami sa isinasagawa namin pagtulong sa mga kababayan natin na naapektuhan ng bagyo.
Ang pag-repack sa family food packs ginahimo sa Visayas Disaster Resource Center o V D R C nga nahimutang sa Barangay Tingub, Mandaue City. Alang sa dugang kasayuran, bisita ang official social media page sa D S W D Field Office seven. Kini si Kerwin Macopia, alang sa D S W D Central Visayas Update.
D S W D, katuwang ang mga kapus palad.